Isang mapagpalang araw na naman po sa inyong lahat mga ka-organiko. Magbibigay po tayo ng opinion tungkol sa topic ni Sir Chris kung ano ba talaga ang nauna, itlog o manok. Kung base sa science, generally speaking, itlog yung nauna. Kasi po yung mga itlog po ng fossils na na-discover, tinatayang million years ago, na po na nag-exist. At alam mo ba, ito ang mga itlog ng dinosaurs. Yung mga manok daw, nag-evolve mula sa mga reptiles at dinosaurs. Ops, ops, ops! Pero wait! Alam niyo po ba? Kasi sa latest research, yung mga ancestors ng manok, hindi nag-lay ng egg, kundi pinanganak yung mga offspring nilang buhay. At ito pa, may protein yung ovocleidin seventeen kung saan sa ovary lang ng manok makikita. Kaya walang mangyayaring egg formation kung wala ito. Kay manok daw ang nauna. Pero syempre, kung yung Bible pagbabasihan, nauna yung living creature. Kaya nauna ang manok. Muli, ito po ang inyong ka-Organiko BabyBoss na nagsasabing lamang ang may alam. God bless po sa ating lahat. Bye-bye po. Ingat po palagi.